Tanaw sab ni. Wow.
Si Mantis.
Hi guys, maradyo na adlaw. So kuman kay mamalik naman pud kami sa Liaonan para magbakasyon. Kini nga time kay grabe ni nanay kahadlok, kay grabe na kuno namo katugob. Pero sa dira lamang kay pinagsara man kuno og sansugal na si nanay. Nakalabay pa jud kami sa payag ng isa ka vlogger diri sa Del Carmen. Mga pila ra ka minuto nakaabot na kami diri sa Liaonan. Sa wala makasulay ang Liaonan isa ka sityo sa Barangay Kaob. Ang pagbiyahe namo ay pahunas na og sa maonin istakap ani mi diri kadali. Pero kadyot lang kay mao naman niyang among balay. Ang dako na lamang sa problema kay wala ini hagdanan ug naglisod kami kung asa mi niagi. Silang ni nanay ay ninglibot sila sa pikas balay ug ako ay nikatkat ko diri, ah, grabe kalisod buwis buhay gajud guys. Pero okay ra kay worth it man kay mao ni ang ako nakit-an na view pagkahuman. Grabeng swerte ha kay grabe kada ko nahunas kuman adlaw ug sa panigurado ang mga gikinason ay makakuha na pud kami unja. Adesir na ako sugdan ang adventure nako kuman adlaw ay mangaon ani kami ng paniudto. Ang among silingan di ay nanginas na pag-una unsaon na lang ni ni amo makuha unya. Dagan na taon silang kuha na haninikad ug uban pang mga kinason. Sana all. Ug pagkahuman nako pagkaon na na pud ning abot para magbaligya ng sea mantis o pamuntaha. Kung kabalo pa lamang ko panguwa sa ing ani ng mga seafoods ay kini na lang ako panguwaon kay grabe kamahal ang kilo. Ang pinaka-big ani guys ay mukilo si Zanon one five kada isa. Sakto pa gajud kay kuman ng mga panahon ay nagtaas presyo ang Chinese buyer. Asay sa pamuntahan ay pud sa kuha na ing ani. Di ana gani si nanay kay para timbangon na tanan ang iyang mga kuha. Kuhaan pud to anay ini siya ng dagat sa nan pagbahin-bahin ini sa small size, medium size o large size. Kay kada sizes guys na is the presyo. Pero ang large size gajud guys kay grabe gajud kamahal guys ug sa maunang grabe kadagan diri managatay na manguha ning ani. Hingtabang na gani ko kay nanay kay grabe na gajud ni sa kabisi sa itindahan og sa mga mangingisda ay. Nay amo diri buhian sa ubos ng amo pantaw para sa pamuntaha. Kay adisir namin ni i-deliver sa Surigao City amo ay ini pahamo kon para isa ra ang biyahe og gamay ra ang amo mabayaran sa lancha. Mga pila ra ka minuto gani ang nilabay na inapod ning abot na managatay na nagbaligya ng mga bulis. Kung iskald lamang gajud ako diri sa dagat aw managat pud ako. Kung willing ra gajud ka matuto sa tanan sa ganahan ko mangisda way gajud labad makakwarta gajud ka diri ah. Ako na nag-cover up sa pag-ayos o pagplaster ng mga isda kay si nanay nag-asikasa pod sa mga halin sa para sa mga isda ay. Dili magpaludya-ludya kay dagay diri trabaho diri sa Liaonan man na lamang makatabang ko ilang nanay. Sa nandili man ta kay bayo ini ng mga trabaho kini ra kan sa pagbutang nan ayos syaro dili pud gapon ta kabalo. Ini gabi nagdi ko sinay ng kinilaw ug syempre nagkilaw pud ta lisod sab. Wayay dilian basta kinilaw kay grabe ni kalami kay grabe ka jud ka presko guys. Ang bukog sa bolis ug ang uyo kay ako giadobo paksiw. Nagtimpla na gani ako ng kinilaw, grabe gilaway na ako kay grabe gutom ka jud maglantaw sa kinilaw, grabe kalami guys. So dili na ta magpadugay-dugay, mangaon na ta ninyo. Tara, let's go.
Kalami.
Kinilaw guys. Yeah. Mm.